Lumayas na kayo! Umuwi na kayo! Lumayas na kayo!
Mga walang kwenta! Ma mga kababayan, husto na! Tama na yan! Tigil nyo na to!
Susa!
Ano ang kailangan mo, Watanabe?
Nagtataka lamang ako kung bakit matatas ka rin sa wika ng Tagalog. Dito ka rin ba sa Maynila lumaki at nag-aral gaya ko?
Omae ga shiro itsu iwanai. Kiyashiko hanashi kakeru na.
Ben, Panyong, pati ba naman kayo nakigugulo pa dito?
Oh, anong ginagawa niyo dito? Hindi ba't amo natin si Mister Tanaka? Mabait naman sila sa atin ha. Anong, anong problema niyo?
Kahit na, mga Hapones pa rin sila. Kalaban sila ng mga Amerikano, kaya kalaban din sila ng bansa natin. Mister Tanaka!
Gusto na sinabi! Hindi porket inatake nila ang ibang nasasakupan ng Amerika, ay idadamay nyo na maging ang mga Hapones na nandito sa ating bansa. Paano kung mga inosente sila at wala naman silang alam sa mga kaguluhan nangyayari ngayon sa Hawaii? Lalo na si Mister Tanaka, na wala naman pinakita sa atin kundi puro kabutihan. Hindi natin kailangan maging marahas, mga kaibigan. Kaya sige na, magsiuwi na kayo. At huwag nyo nang idamay pa ang ibang mga inosenteng mga Hapones, kundi mag-aaway-away tayo rito. Tama na to!
Sige na, sige na, sige na, sige na.
Babalik kami! At sinisiguro ko, kasama na namin ng mga konstabularyo. Tara mga kasama!
Babalik tayo!
Mga Pilipino nga naman, mas galit pa kaysa sa mga Amerikano.
Tayo na. Sundan natin sila.
Bakit pa? Kayo hindi naman tayo pinapansin na Eduardo.
Basta sumunod ka na lamang.